Dito ba, ma'am? Dito ba?
Tubang ka. Hindi paglakari.
Tay.
Sino ikaw, be?
Salom man, matal?
Be, sino ikaw, mga?
Tay, dito salom la.
Ikaw gid man dan?
Siya.
Ha?
Kuha isang ano, ma'am? Ma'am. Kuha isang at ang kuan kung ano, permi ang mga ano na black on tanan gid man na.
Oo.
Hindi na sa kapadugay, bala mo divino man ang ginakargahan.
Ikaw, be?
Hindi sa kapadugay, mainit na ni. Balikan ta liwat.
Eh, kung ano ang gusto niya, ano ang mga gusto niya, paborito niya, o kung ano ang mga ano bala. Kag ang mapakilala siya nga siya gid.
Tinatawag ang wisyo o ego ng bata.
Gusto niya.
Espiritu man o kaluluwa ng bata, kung ano man yung nangyari sa kanya, tinatawagan ko ang kanyang kaluluwa o kanyang ego. Pumasok ka ng walang pagsala sa ngalan ni Jesus na makapangyarihan sa lahat. Lumapit ka ng madali. Lumapit ka ng madali. Lumapit ka ng madaling madali.
Yes.
Sino ka da? Ha?
Bo.
Sino ka da? Ha?
Ha?
Ay, sino ka da ay?
May.
Di nga buho na. Ha? Sino na? Sino ka da? Ha? Sino ka da? Ha?
Sa bato!
Sino ka no?
Sa bato.
Sino ka? Ayaw mo ko pagsinggitan ha? Way ka kilala sa akon? Eh, sinta.
Ngagaw.
Wala ti iban nga medium nga ginsampahan ligad, testingan ta abi sa
iban. Dito yung sampahan sa liga.